Grabe, ang dami na naman. Paano ko matatapos lahat ng labada na to? Dalhin ko na lang kaya sa Squeaky Clean para masubukan ang laundry service nila. Mahal kaya magpalaba sa Squeaky Clean? Hmm, bahala na. Good morning po, ma'am. Welcome sa Squeaky Clean Laundromat. Magpapalaba po ba sila? Mura lang pala. At mabilis lang daw matapos itong tambak na labada. Sige, masubukan nga. Hmm. Mabango at malilinis ang mga machines. Sa labada kaya ganun din? Malalaman natin yan mamaya. Ha? Tapos na agad? Ang bilis! Hmm, mabango nga. Malinis din. At murang-mura. Sulit nga.
Thank you, Squeaky Clean Laundromat. May oras pa. Netflix marathon na.
Squeaky Clean Laundromat. Malinis, mabango, mura, at mabilis. Palaba na.